So, kape muna tayo mga kabiyahero. Bibili tayo ng LC. Electric fan. Nasira ang LC electric fan natin. Labas tayo. Then bibili na tayo ng konting stock sa bahay. Then kahapon nakapagluto na rin tayo ng tapa. Beef. Beef tapa. Lahat ng beef naluto na natin kahapon. Na-portion na rin natin. So ngayon, aalis muna tayo. Bibili tayo na LC. Tara. Kuya, meron kayong ganito? Magkano? 430. Meron din natin binili. Dahil sobrang mahal. So hindi na natin alam kasi kung magkano bilihin talaga dito ng mga galon eh. <laughs> Pero sabi ni Mrs. mahal daw, kaya din natin binili. So nandito tayo sa Target Mall. Dito sa may complex. Yan, dito tayo pupunta sa Unitop. Baka dito makakita tayo ng mura. Kasi maraming mura dyan eh. This budget 200 pesos lang. Muna tayo dito. Hanap tayo parking. So ulit tayo sa bahay. Karating lang natin. Ito na lang bilhin natin. At least to 400 buo na electric fan. Kasi dun sa LC. Napakamahal. 430 LC. Ito 400 electric fan. Shoutout dun sa nagtitinda ng LC na yan. Matindi kayo. Oh, so ito muna din. Order na tayo Shopee ng LC. Ito gagamitin natin itong electric fan to sa tindahan pag nag-open na tayo. Alright. So ito yung nabili nating electric fan kanina. Worth 400 pesos. Malakas din naman yun. Panalo din naman siya yun. Oh, di ba? Ito yung lalagyan na sa tindahan. Ilan to? Hindi ko mabasa. Parang 80 watts din. Kung binili natin yung LC na yun, 430, isang electric pan na pala yun. Grabe, di ba? Malupit. Ayun, oh. Ayos din naman, eh. Lakas din. Oh, ha? So, luto muna tayo ng first meal natin. Time check is already 3 o'clock. Ito ang first meal natin. Isa natin sibuyas. Yan. So, pinapractice natin yung kumain ng marami. Kaya, ito ang first meal natin. Lagyan tayo ng giniling na. So, nilagyan natin ng paminta.
Inihiwa na natin yung hiwain lang yung kamatis ni Mrs. tsaka yung mga pechay. Then isasahog na natin yan dito. First meal natin to today, mga kabiyahero. Time check is 3 o'clock. Nasanay natin kumain ng one meal a day para sa ating diet process. So, hindi pa rin tayo nakapag-bike. Hindi pa tayo nagbabike gaano. Na-stop yung exercise natin kasi umuulan. Medyo nag-rainy, rainy season. Rainy, rainy. Siguro after nun, nakahanap na tayo ng buwelo. Bike na ulit tayo, mga kabiyahero. Alright, so lutuin muna natin to. So, nilagyan natin ng bell pepper. Yan. Sunod na natin lalagay is yung pechay na. Lutuin lang natin maigi to. So, tinimpla na natin yan, mga kabiyahero. Nilagyan natin siya ng oyster, paminta, asin, and nilagyan natin ng liquid seasoning, Knorr liquid seasoning, nilagyan natin dyan. And lagyan natin yung gulay na pechay, and then goods na yan. Then nag-fry din tayo ng egg. Kasi wala tayong rice eh. So ito lang yung pinaka-kinakain natin. Ayan, nilagyan natin yung pechay.
Sunog na. Sunog na.
Hindi yan. Sabi ni Mrs. amoy sunog na daw. Halu-haluin lang natin yan. Lutuin lang natin yung gulay. Then, goods na yan. Ito na yung parang pinaka-rice namin. Itong gulay na to. Yan. Halo-halo lang. Right? So, ito na yung pechay natin. Dinagdagan na natin ng toyo. Then, tinimplahan pa natin ng konti. Nilagyan din natin na siya ng splash of a little bit of honey. Para mas masarap siya. Then, yun lang, asin. Balance ng timpla niya is syempre sugar. Then, tutuyuin lang natin to. Good to go na to. Sarap na na ito mamaya. Ito na kakainin natin. Tara, plating na tayo. Alright. So, ito na yung finished product natin. Ito lang kakainin natin, mga kabiyahero. Ito kay Mrs. Ito sa akin. We're practicing to eat less para sa ating health condition. Mas maganda kasi konti lang ang kinakain mo. Hindi mo sinasanay mong huwag masyadong madami. Alright, kain tayo. Kain na na. Then while we're eating, nanonood din tayo. Food. Food vlog. Alright, kain muna tayo. Then meron din tayong tinapay. Wheat bread.
That's all.
So, we are done on our food trip today. And sinabayan natin yung pinapanood natin. Tapos na tayo kumain. And hanggang dito na lang ang ating vlog for our vlog for today. Na food trip vlog. Alright, so please follow my YouTube channel, ByaHerotv, Facebook, ByaHerotv. Thanks for watching. Peace.